Be, ano ba? Huwag ka na umalis!
Uwi ka na sa bahay! Uwi ka! Uwi ka na sa bahay!
Be!
Ay, bahala.
Tanga ka ba? Ay! Ano ba to si Rodel? Wala man lang ano. Ganyan lang ba ang ano mo? Gawa mo lagi? Araw-araw? Wala ka man lang. Tingnan mo nga yung labas, oh!
Ano ka ba naman tao ka? Sa inaraw-araw na lang, yung bibig mo na lang palagi na naririnig ko.
Ay, sino bang hindi maano di yan?
Nakakasawa ka na.
Nakakasawa. Ikaw lang mag-isa dito ba yun? Hindi ka man makagawa ng paraan. Paano ligpitin tong mga ano?
Ay, nako. Ang hirap mo intindihin kung anong ano lang masabi mo, gagawin mo.
Iwan ko sa'yo.
Nakakasawa na yung bibig mo.
Sawa. Ay, di magsawa ka.
Talaga.
Oh.
Ako, lalayas na ako sa bahay na to.
Umayos.
Para kang ano. Na ako dito. Nakakasawa na yung bibig mo. Araw-araw na lang yan.
Ano ba yan?
Ay, nako. Maghiwalay na tayo. Sabi ko sa'yo.
Ano yung ginagawa mo?
Alis na nga ako dito eh. Ang hirap mong intindihin.
Para yun lang.
Ay, sus! Palaging ganyan ang ginasasabi mo para yun lang.
Ay, alam mo naman pag mga babae, ganun talaga.
Ay, nako. Tigilan mo ako. Alis na ako dito sa bahay na to. Umalis ka dyan. Hirap sa inyo eh.
Para yun lang.
Sus! Ano para yun lang araw-araw? Araw-araw na lang yung bibig mo. Para kang ano eh. Ay, cellphone ko.
Ay, hindi na nga, sorry na nga. At hindi na ako magbubunga nga.
Ay nako, palaging ganyan sinasabi mo. Yung bunganga mo na lang araw-araw naririnig ko.
Hindi na nga.
Alis na talaga ako dito. Ano ka ba? Bitiwan mo yung bag. Para ka namang...
Sabi nga, hindi na nga eh.
Ayaw ko na nga sa'yo. Maghiwalay na tayo. Ang hirap sa inyo eh. Para kang ano. Ano ka ba? Bitawan mo yung bag. Alis na nga ako.
Be, ano ba? Huwag ka na umalis! Be! Ano ba?
Ano ka ba?
Huwag ka na nga umalis!
Ay sus, ewan ko sa iyo. Alis na nga ako eh. Bahala ka dyan. Eh, ewan ko sa'yo.
Hindi na nga maulit!
Bitawan mo ko, bitawan mo ko.
Be!
Ay kayo, ang hirap niyo intindihin.
Be! Be! Hintay mo ako, huwag ka na nga umalis!
Ewan ko sa'yo, ba't sumunod-sunod ka pa dito?
Sabi ko nga, di ba, huwag ka munang umalis.
Ayaw ko na nga. Maghiwalay na tayo.
Be!
Ayaw ko na.
Eh.
Ba't sumunod-sunod ka pa?
Ay, kasi nga, eh, sabi ko mamaya ka na nga umalis.
Ay, nako, ang hirap mo. Asa, ang hirap-hirap mo intindihin. Yung bunganga mo na lang palagi naririnig ko araw-araw.
Nga, di ba nga, hindi na ako uulit.
Ewan ko sa'yo, bahala ka dyan.
Be!
Ano ka ba? Umuwi ka na sa bahay, uwi ka. Uwi ka na sa bahay. Umuwi ka na, umuwi ka na.
Ayaw ko.
Umuwi ka na. Sabi ko umuwi ka na eh. Umuwi ka na nga sa bahay. Uwi na. Sige.
Aray ko!
Uwi na ka. Ayo, bahala.
Be!
Ay nako.
Ako'y napapagod na kanina pa.
Umuwi ka na. Umuwi ka na sa bahay. Umuwi ka na.
Mamaya ka na nga umalis.
Umuwi ka na nga sabi sa bahay. Umuwi ka na. Ano ka ba?
Sabi ko.
Umuwi ka na. Ano ka ba?
Ay, mamaya na nga.
Eh, nako.
Ay, naman to si...
Umuwi ka na nga.
Sabi ko mamaya na nga ikaw umalis.
Saan? Eh, nako. Bahala ka.
Dali na.
Eh. Ano ka ba? Ang kulit-kulit mo naman.
Ay, di ba sabi ko nga mamaya ka na umalis?
Eh. Nako.
Be!
Gago! Bahala ka dyan. Kahit anong gawin mo dyan, bahala ka sa buhay mo.
Naman to, kanina pa ako. Sige, Mamaya ka na nga umalis.
Bahala ka dyan. Eh, iwan ko sa'yo.
Be!
Oh, mamaya eh, ngayon na.
Ako na kanina pa, sige sunod na sunod sa'yo.
Ang kulit mo kasi, umuwi ka na sa bahay.
Sabi ko nga mamaya ka na nga umalis.
Ano ba ang sinasabi ko sa'yo eh? Napupuno na ako sa'yo.
Be!
Punong-puno na ako sa iyo. Punong-puno na ako. Umuwi ka na, uwi.
Aray ko!
Uwi ka, uwi.
Eh sabi ko nga, di ba nga hindi ko na uulitin.
Ay, nako.
Be!
Ay, nako.
Na ang paa ko talaga.
Ay, nako, bahala ka sa buhay mo.
Eh sabi ko sa'yo, mamaya ka na umalis.
Ano ka ba? Kanina ka pa eh.
May kukunin lang ako dito sa bag. Tanga ka ba? Ay! Diyos ko.
Ano ba kukunin? Kunin mo na.
Kunin ko lang yung wallet. Kanina ka pa eh. Sunod ako na sunod sa'yo eh.
Aray ko.
Wallet lang ang kukunin ko. Lumayas ka na kung gusto mo. Hindi kita pipiitin. Ewan ko sa'yo. Wallet lang ang kukunin ko.
Aray ko.
Hindi yung kung ano, kung lumayas ka, lumayas ka. Ay, ito, wallet oh. Nailagay ko pala dyan sa bag mo. Bahala ka sa buhay mo.